Dali tayo ng dugnitan mga boss. Oh. Sarap nito. Kinunot. Laki na. Good evening mga boss. So ngayon tapos na yung season ng ano ng pamumuhag. Sa ano naman tayo, dagat naman tayo. Manghuhuli tayo ng isda, saka mamamana na rin.
Bisa mo.
Meron kaming ano natawag na alat dito sa amin. Saka ano, gahid. Nahuli sa ano. May dala kaming ano, bag. Mga damit. Nandito na din yung ano natin, yung diving flashlight, tsaka lalagyan ng isda. So bali dalawa yung ano. Yung magiging ano natin ngayon, routine is habang hindi pa hibas, mamamana muna tayo. Tapos pag hibas, mangingilaw naman tayo. Ito naman yung dala ni <laughs> Boss Tiyoy. Ito yung dala ni Boss Tiyoy. Yan, merong nyog, tsaka merong damit. Yan yung mga ano niya, mga gamit niya.
Bus video. Basi.
So, ito yung mga dala namin. Tsaka meron kaming dalang ano, gabi. Nadala namin doon sa pag-iilawan namin.
Gawoy. <laughs>
Doon kami sa ano, doon kami sa Barangay Bagakay. So dadayo tayo manghuli ng isda. So, kasama ko si Boss Tiyoy.
Dala kami gawoy.
So kitang-kita lang tayo doon sa Barangay Bagakay.
Yo, butang mo
So ayan guys, alis na kami. So ang oras natin is alas, ano oras ba di?
33, 7:33.
7:33. So, kasama ko si Boss Renson tsaka si Boss Tiyoy. Tatlo lang kami. Itong bangka lang yung gagamitin namin.
Okay.
Yan. So doon lang kami sa malapit lang.
Ito yung ang sa
Mangingilaw at mamamana kami habang taib pa, mamamana kami. Tapos pag hibas, mangingilaw naman kami. So, update ko lang kayo guys pag dating doon.
Ano, hindi na lagyan. Wala, tigilan niya.
Yeah. Balatan, balatan. Ubod. Ubod, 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 ubod. Dala tayo ng dugnitan mga boss, oh. Sarap nito, kinunot. Laki na. Dugnitan, tawag dito sa amin yan. Ito yung masarap. Ah, shell. Eh. Yeah. Masarap na shell. Uy. Eh. Ang daming shell. Ay, pang-ulam bukas.
Pugita, pugita. Ay, pugita naman mga boss. Ayan ah. Okay. Malaki na. So, ayun, update mga boss. So, bali, ito yung nakuha ng aking kasama. So, daming shell. Sarap yan. Merong ano, merong pugita, tabugok dito sa amin yan. Ito. Tapos, ito naman sa akin. Ayan. Ayan, sa ilalim. Yan. Ito yung mga nakuha ko. So, bale, doon pa sila. Doon, yung umiilaw na yun. Yun. Tapos, yung isa doon. Si Boss Tio, yung umiilaw na yan. Bali, ano pa? Hibas pa. So, hinintay lang namin mag ano, hintay lang namin mag taib para makalutang yung aming ano, bangka. Yan. Pahinga lang tayo konti. Tapos, biting ng tubig dito. Uwi na tayo. So, update. Alauna 21 na. Alauna 21 ng madaling araw na. So, kanina pumunta tayo ng alas 7. So, alauna ng madaling araw na. So, almost ilang oras na tayo naglalakad. So, update ko na lang kayo pagdating sa bahay mamaya. Ating nahuli.
Yan. Ito lahat. Ano? Separate natin.